So, yan. Lami kay guys. So nagsalang na tayo sa kawali, guys. Atong tan-awon, guys. Meron guys, nagsalang na tayo sa kawali, guys. Wala na ako maipakita gani guys kay lisod kayo, guys. So ato na siyang baliktaron niya, guys. Tuod-tuod lang, guys, maghuwatag mga 15 to 20 minutes, guys. Ato na siyang balikon, guys, para ato na siyang baliktaron pag nag golden brown. After 20 minutes ato na siyang baliktaron, guys. Tanaw na to. Na yan, pwede yung baliktaron, guys. Oh, golden brown na siya, guys. Wow, lami kayo, guys, oh. Fresh pa kayo ng isda, guys. Maong lami kayo, guys. Na, o di ba, nabaliktad na nato, guys. Nag golden brown na, lami kayo na, guys. Kana kay sausawan, suka, sili, sibuyas. Grabe niya kalamansi. Wow, lami kayo. Daghan kag makaon na ni, guys. O di ba? So nato no guys, ato na ni siyang haunon, guys. Haunon na nato, guys. Dire guys, oh. Dire nato ibutang, guys. So, di ba? Balik. Lisura gani ning kita rang usa mag video video, guys, oy. <laughs> Pagkalisod palandungon sa usa ra taon ang nag-video video. Nya magbutang na po tanan ni after natin makuha na ning tulo, guys. Ato na po ning butang ang bag-o, guys. Oh, di ba? Oh, liara guys. Wow, yummy. Yummy yummy. So atong ayuson ang kuan ang kawali. So dara guys, butangan na to, guys. Dandahan lang. Kasi mapatsikan ta. Patsikan ta, guys. Oh, di ba? Oh, dara guys. So ato na po ni siyang balikon, guys, after mga 20 minutes. Oh, di ba pag nag golden brown na siya, guys. So 20 minutes, guys. Balik taro na nato ni guys kay lutong luto na, guys. Wow. Ara guys, balik na oh, golden brown na siya, guys. Perting lamia pagkalami naman tao na ni guys. Oy. Puro ta po na ning sa kalderong bahaw, guys. <laughs> Oh, di ba? Lami kayo. Mo na yung gitawag rin sa Quezon Province, guys, nga isdang espada or sa Bisaya, liwit na siguro sa Bisaya ang tawag ani. Wa ko ka kahibaw sa Bisaya, basta diri sa Quezon Province is espada ang tawag. Oh, di ba? Paborito ni ng mga Koreano, guys, oh. Ah, lami ang pagkaluto, guys, oy. Pauno na to ni guys, lutong luto na, guys.
Di? Ah, perting luto, lami kay pagkaluto, guys, oh. Sakto gid, guys. Sakto gid unya, guys, nga makahurot ako sa kalderong bahaw, guys. <laughs> Lami kay siya, guys. Ato na yung kuhaon, guys, kini. Kay luto naman ni. Karon mahuman na ito sa atong pagluluto. Oh. Kana gyud lami kaayo. Ito natin butang, guys, plaster. Kining usa. Oh, di ba? Lami kaayo. Alright. So, tara guys. Butangan na po nato, guys. Last na lang ni, guys. Tara, last na lang na. So, ato na po ni siyang balikon after 20 minutes. Okay, para atong baliktaron. 20 minutes, ito na, guys. Golden brown na siguro ni. Wow, golden brown na siya, guys, oh. Yan. Napakalami, napakalami, guys, sa tong pritong isda, guys. Oh, di ba? Ato na siyang balikan unya pod after 20 minutes. Pagluto na. Human na
Pritong isda, guys. Oh, di ba? Lami kaayo, yummy, guys. So, ayan na, guys. Ano pang hinantay natin? Kain na na. So, ano pang hinantay natin, guys? Kain na na. Lami kaayo. Oh, di ba?